Guys, kanina pa kami din tatanggal ng stress sa coffee shop sa Balele. Binigyan pa kami ng tatlong cookies! Ang favorite ng mga Toms.
Ano yun po?
Cookies!
Ang pakinig ni Gae, ano, cookies, kaya antimanay pasok.
Ano?
Yung naman, sa galing naman niyang umasab.
Wala akong masabi dyan eh. Talagang tomboy na tomboy na. <laughs>
Guys, alam niyo ba kapag kami stress, may problema, dito lang kami tumatakbo sa coffee shop. Dito kami tumatambay.
Suking-suki dito si Lee.
Stress reliever, dito ako humihinga kasi dito na may oxygen. Ayun o.
<laughs>
Baka masarap.
Shoutout ka na ate na may-ari nito.
Yan nga gusto ko.
Oh, shoutout sa inyo.
At siya, shoutout. Ayan kay ate, shoutout mo sa loob. Pasukin.
Papasukin ko po kayo dyan. <laughs>
Ayan. Ang location lang nito guys, kung gusto nyong huminga din katulad namin, kung hindi kayo makahinga sa sarili nyong bahay, malapit lamang po sa Deca Homes. Deca Homes, baka naman, mabigyan nyo kami ng isang bahay
Naka seven eleven.
Ba <laughs> Diyan na kami titira.
dyan, sponsor.
<laughs>
Oh, pinarmote na namin, Deca Homes.
Para malapit din eh.
Mm.
Oh.
Dito lang yan.
Masarap.
Sarap. Bayadan mo yun.
Ayaw-ayaw kanina.
Bayaran mo yan. May bayad yan. Tanga.
Doris.
Para magbigay ni ate.
Doris, ayaw-ayaw kanina.
Ha?
Ayaw-ayaw kanina. Hindi ganun inaabot. Nung natikman ni ayaw kong bigyan.
Oo. <laughs> Magaling.
Masarap.
Masarap.
Hindi matamis, sakto lang yung tamis, pwede sa may diabetes.
Titikman ko nga.
Bibigyan ko ka.
Ang pukis.
Kandi nga.
<laughs>
<laughs> Pag kandi talaga, iba ang pakinig.
Mm.
Mm.
Mm, masarap nga yun, ang pukis.
Ganun talaga.
Ayan guys, oh, coffee shots from Barangay Balele, malapit sa Deca Homes. Busog daw eh.
Tikman ko lang.
Mm.
Ang atay mo, be.
Ang atay mo, be.
Be, ang atay mo.
Huwag mo akong anuhin.
May pa...
May, may gamot na.
Ano daw?
Baka naman liver aid.
Libre.
Power liver nga.
Durog na ang atay namin. <laughs>
Naiya pa si Mano eh.
Ah. Wala. Hoy, pag-ambag-ambagan na natin, patangusin ang ilong ni call center.
Ay, oo. Oo nga.
Kahit ako mag-ambag na.
Huwag niyo ngang patatangusin kayo kasi mauuyo niya ako.
Ah, bakit?
Hindi, kaya yan. Gawa na meron pang natirang bakal sa amin.
<laughs> Bakal, bakal ng bahay. <laughs>
Akin pa talaga.
Eh, alam mo, may konting tangos lang.
Kaya nga.
Ha?
Oo nga. Yan, ah, mataas
Tingin nga. Side view,
Kung saan?
ah.
side view. <laughs>
Lawayan niyo rin pag rin nabate yung ta.
Mm.
<laughs>
Ah.
Papayag ka sa loob.
Hindi na.
Yan guys, wala na po ang stress si Tito Arj.
Isa pa nga, titikman natin.
Dito sa Coffee Shots.
Wala nga eh, walang wala. Said na said.
Mm. Di ba, Said? Binakyum kasi ng Coffee Shots.
Alas otso na.
At hindi pa guys, may ang tagal na ng Coffee Shots, banyo pala yon.
Kaya bedtime mo na yung alas nuwebe.
Ayun.
Oo nga, nga ngayon ko din nalaman.
Nung ngayon ko nalaman.
Sa mga bagong pupunta dyan guys, C R ito.
Yes, may sariling C R.
Bedtime na niya.
Mm.
Bedtime na.
Ayan pala ang lagusan papunta Encantadia. Pwede kang pumasok doon.
<laughs>
Kay bibili-bili ng ganyan, tapos ako nang nang ako lagi ang sisisihin mo. Buti nga't may kasama ka na rin. Buhatin mo nga yan.
Alam sabi sa akin, bakla ikaw ang magbubotong isa. Oo, sanay na sanay ako. Yun nga bigas eh, hindi ko alam eh, napagbuhat mo sa akin din eh.
Isang sako. Paano, paano?
<laughs>
<laughs> Masakay na. Hi, guys!
Oo.
Pag ako'y nakikiinom, nahingi ako sa kanya ng inumin.
Ang damo na.
Ang damot. Ang mura, mura lang pala din eh. ninety pesos.
Magkano? Ayun.
Ano ang damot? Sabi ko, ilaklakin mo na nga ang isang walke.
Yeah, yeah, yeah.
Bote.
Wait lang. Magkakaalis na ako muna.
Andar na, andar.
So, pwede na yan? Pwede na yan?
Bye!